Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong linggo, Enero 26, 2025, ngayong linggo, Enero 26. Yakapin ang kakaibang sorpresa na maaaring maganap sa gitna ng maayos at planadong takbo ng iyong buhay. Ang araw na ito ay nagbibigay ng paanyaya mula sa kalawakan upang tuklasin ang mga nakatagong sulok ng iyong isipan, ang mga kaisipang bihirang mabigyan ng pansin. Ang mga sandaling nagdulot sa iyo ng pagkapahiya o pagkabigo ay may mahalagang aral na dala, at ang araw na ito ay tamang panahon upang balikan ang mga iyon ng may layunin at pagtanggap. Huwag katakutan ang muling paggunita sa mga ganitong karanasan sapagkat ito ang susi sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang bawat tagumpay at pagkabigo ay bahagi ng kwento mo, at ngayong araw, maaari mong makita kung paano ang mga karanasang ito ay naghubog sa iyong pananaw at kilos. Ang Virgo ay kilala sa kanyang kagustuhang magkaroon ng kaayusan at kalinisan, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati sa emosyonal at mental na aspeto. Ngunit tandaan, sa likod ng lahat ng pagsusumikap mo na gawing perpekto ang iyong paligid, may puwang para sa hindi inaasahan, at dito nagmumula ang kagandahan ng araw na ito. Ang misteryo ng buhay ay hindi matatagpuan sa mga bagay na planado na, kundi sa mga pagkakataong biglaan at kusang lumalapit sa atin. Kaya ngayong araw, hayaang maging bukas ang iyong isipan sa posibilidad ng mga bagong karanasan at ideya na maaaring magbago ng iyong pananaw sa buhay. Sa paglalakbay ng buwan sa tanda ng Capricorn, nararamdaman mo ang lakas ng integridad at pagsusumikap. Ang enerhiya na ito ay nag-aanyaya sa iyo na tumutok sa mga halaga at prinsipyo na nagbibigay ng pundasyon sa iyong buhay. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayong araw, tandaan na ang mga desisyon na ginagabayan ng malalim na pagpapahalaga ay may mas malaking kahulugan at epekto. Kapag naglalaan ka ng oras upang balikan ang mga bagay na mahalaga sa iyo, nagkakaroon ka ng mas malinaw na landas patungo sa iyong mga layunin.
Huwag mong baliwalain ang maliliit na tagumpay dahil ang mga ito ang bumubuo sa mas malaking larawan ng iyong kwento ng tagumpay. Habang patuloy ang iyong araw, makakaramdam ka ng tawag na maghanap ng kaalaman, hindi lamang sa labas kundi pati na rin sa loob mo. Maaari kang maglaan ng oras para sa introspeksyon, isang tahimik na sandali kung saan makikita mo ang sagot sa mga tanong na matagal nang bumabagabag sa iyong isipan. Sa pamamagitan ng ganitong proseso, makakahanap ka ng lakas upang palayain ang sarili mo mula sa mga takot sa hinaharap. Alalahanin na ang pag-aalala ay hindi magdadala ng solusyon, ngunit ang malinaw na pag-unawa sa kasalukuyan ang magbibigay sa iyo ng gabay. Huwag kalimutan na ang Virgo ay may likas na kakayahan sa pagsasama ng predictability at spontaneity. Sa kabila ng iyong kagustuhang planuhin ang bawat detalye ng iyong buhay, may pagkakataon din na kailangan mong hayaan ang mga bagay na kusang mangyari. Ngayong araw, hayaang maging gabay ang kasalukuyan. Magbigay ng pansin sa mga bagay na nasa harapan mo ngayon at huwag mag-alala sa mga bagay na hindi pa dumarating. Habang tinatahak mo ang araw na ito, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang natutunan ko mula sa mga pagsubok na dumaan? Paano ko magagamit ang mga aral na ito upang maging mas mabuting tao? Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, tandaan na ikaw ay nasa proseso ng pagiging mas malapit sa iyong tunay na layunin sa buhay. Yakapin ang misteryo ng iyong paglalakbay sapagkat ito ang nagbibigay ng kagandahan sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pasalamatan ang iyong sarili. Alalahanin ang lahat ng mga hamon na nalampasan mo at ang mga bagay na nagawa mo sa kabila ng mga balakid. Ang Virgo ay hindi lamang isang tanda ng pagiging praktikal at masinop, ito rin ay isang paalala na ang bawat hakbang na ginagawa natin ay may layunin. Sa araw na ito, pagnilayan ang kagandahan ng kasalukuyan at hayaan ang enerhiya ng pag-asa at pagkakaayon na magbigay inspirasyon sa iyo para sa mga darating na araw. Tandaan, Virgo, na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at muling tuklasin ang sarili. Yakapin ang bawat hamon, bawat tagumpay, at bawat sandaling dumadaan, sapagkat ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong natatanging kwento. Ang araw na ito ay para sa iyo, gamitin ito upang ipagdiwang ang kagandahan ng pagiging ikaw.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.